kinasingkasing, kinasingkasing, kumudapig ko sa partido, kumudapig ko sa partido, ni Mayor Duterte, ni Mayor Duterte, dire sa siyudad sa Davao, dire sa siyudad sa Davao, o sa region, o sa region, o ako na numpa, o ako na numpa, tutubangan sa mga tao, tutubangan na sa mga tao, na musunod ko sa patakaran sa partido, na musunod ko sa patakaran sa partido, o musilbi ko, o ko para sa katauhan para sa katauhan o kayuhan o kayuhan sa akong nasod sa akong nasod kani akong panumpaan hindi walay duha-duha walay duha-duha o dangayo ko o grasya sa Dios nga tabangan ko o dangayo ko grasya sa Dios nga tabangan ko welcome to partido congratulations, congratulations. yeah. Ano, ano, ano? Ano, ano? Sige, kamutan ano ba 'yan? Okay. Video 'yan 'yon. Depa. just. si.